Allah! Allah! Yun. Then kinang yung sticker, matik na. aton na yung butang hibabaw. So na-upload na nato na ang video. Matik na. Atong paabuton. Then butangan po na to, si Quinta. Pahalipay na lang po ni Ginagmay. Additional sa so, muhabol Dre o Ganhi. Para dili sila mapalaw. So let's go. So si Quinta. ato na itago. Dari na to sa culvert ibutang Then mag na lang punta dito ah What? Ang si Quinta si Quinta Tara na, nagbitay raw Para may bala nila nga nagbutang ta dito ah So magbutang ta dito og ah, naay si Quinta sa culvert Explore kayo ang area ah. Lagyug balay Kini nga waiting shade, itrya na ito pabibo like, ka ron. Kung mabibo ba? Matik! Abi ko, magkakaroon na di pa So magpaabot sa taga 30 minutes pa Kung nais mo kayo talaga na sila. Basta ka magpaabot lang ta. Kung kamao ka, ma ka magpaabot. Matik. Atong yung um, pamatik dan, kung asa ilang unahong nagkuha. Kaya kani ba kaya papil? Or kaya ng ibang nato dali asa sa ising kaposte. Ayan, baka nagbike ba? na nagbalik balik sa to ah. Wala na sila ka-open ng cellphone kaya bike-bike ramay silang luha. What? Hey. Shut out na rin. Ano yung bantay? Naging sinada ang bantay Allah. Ya, ya, lagi. Lagi na. Kito na. Lagi na. Nanyambaran na sila kung naibot ang dali. Tara. Tara.

tigil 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 dapat ulahin mo na makuha isa na lang ka coin <laughs> wala pa dapat kuha daw na nagnara ni lasa na totog ibutang masaybat tambahan ah <laughs> <laughs> magnit diri ba pala hala hala hala

50 ihit Ah, nini na ay 50 sa cold Eh <laughs> kailan yung basta. Daog, na yung basa kayo asa mo ko ng lingkod ganina Diri. Tungod to hapit na kung saan diri. naras tungod sa nagkapula natatans 50